Senator Raffy Tulfo, humingi po ako ng tulong. Finish contract na po ako last year. Gusto ko na po umuwi. Hindi na po ako pinakain ng 5 araw. Hirap na po ako sa sitwasyon ko po. Sana po matulungan niyo po ako.
Magandang hapon sa'yo. Marlene, nasaan ka ngayon?
Ma'am. Nandito po sa bahay ng employer ko po, ma'am, dito sa Dammam po, ma'am.
Okay. Nandyan ka pa sa bahay ng employer mo kahit na end contract ka na noong July pa, tama?
Opo.
Oo. Sinuswelduhan ka ba ng employer mo?
Opo, sinisulduhan po.
Okay. Nagpaalam ka na rin sa kanya na gusto mo nang umuwi pero ayaw.
Opo, nagpaalam na po ako. Tapos sabi niya po, pagkatapos na daw ng Ramadan, masaklap naman, ma'am, kasi binuhusan ako ng sabon noon sa lalaki niyang anak.
Jesus Maria Joseph.
Tapos tinawag ko naman yung amo kong lalaki, sabi niya, kakausapin ko lang daw. Tapos yun naman yung babae naman na anak na yun, panay sigaw. Tapos yun, di ko na kaya.
Oo.
Sabi ko mag-uwi na ako.
Yung agency mo, yung iXL Manpower Corporation ay suspendido. Kaya hindi mo rin sila nakokontak.
Yun nga.
Attorney Sherilyn, magandang hapon po sa'yo.
Magandang hapon po, ma'am. Yes po.
Kawawa naman kasi end contract na pala siya, pero hindi siya binibigyan ng exit documentation including ticket niya ng amo niya. At ang kanyang agency ay suspendido, yung iXL Manpower. Ma'am, paano po ba ang magiging sistema pagka ganito, end contract na, wala yung agency? What are the options po? Paano natin matutulungan si Marley?
Based on the records po, balik manggagawa na po kasi siya.
Mm-mm.
So, ang nakalagay po kasi
Mm-mm.
Opo.
sa records, deployed siya as balik manggagawa July 18, 2022, meaning after ng initial 2 years contract niya po with the same employer ay bumalik siya.
Okay. Oo. Okay.
So, nag-sign siya ng another contract.
Mm-mm.
Ngayon, ang tanong ko po, kasi it ended na po talaga noong 2024 ng July 18.
Mm-mm. Mm-mm.
Ang tanong ko po kay Marley, no, kung nag-sign ba siya ng another extension contract po after this 2 years contract na second? Second contract na niya po kasi ito eh.
Wala po.
Wala po.
Pumirma ka, Marley, noong 2024, July?
Wala. Wala po, wala.
Wala. O, wala daw, ma'am.
Wala po.
Okay.
Mm-mm.
Okay, ganito, Attorney Aina, no? Ito, na-coordinate na po namin to sa aming welfare officer, kay Welfare Officer Harry Bores.
Oo. Mm-mm.
At ang sabi niya po sa amin, nakausap niya na rin daw po si OFW Bordo, si Marley.
Okay.
Marley, nakausap ka na ba ni Well Op Harry Bores?
Mm-mm.
Wala po.
Wala pa?
Nung it was February 21 po siya na nakausap niya daw po.
Wala pa po.
So kaya pinapa-confirm ko. Yung welfare officer po ng OWWA, ma'am.
Ay yung ano, yung nagpunta yung asawa ko diyan galing kay Raffy, Senator Raffy Tulfo, kaya po may tumawag sa akin dito.
Yes po, yun po yung
Mm.
Yun lang po.
welfare officer ng OWWA po dyan. Ngayon po, ang request po ng aming welfare officer sa Wela Pari Bores, Attorney Aina, is to bring her, no?
Mm.
Request na to sa kanyang Saudi Recruitment Agency na dalhin po si Marley, no, sa ating MWO Jeddah.
Mm.
Kasi po, unang-una po, ipaliwanag ko lang po kay Marley.
Okay.
Marley, at the end of your 2 years contract kasi, entitled ka sa 30 days paid vacation leave, saka sa 1 month salary mo.
Okay.
So, na-avail mo na ba yon?
Mm. Mm.
Wala po.
So, kung wala pa po, anyway, inaayos na po to ng aming welfare officer, nakikipag-coordinate na po sa agency niyo po dyan sa Saudi, no?
Mm.
At ito po ang i-insist po natin. Pangalawa po, kung di kayo nag-sign ng another contract na extension, so meron na po talaga kayong karapatan na pauwi na po ng inyong employer. So, eto, ang i-assure ko lang po, Attorney Aina, at saka kay Marty po, no, na ipapacilitate na po ng OWWA, no, ng OWWA Jeddah po, kasi sa Jeddah po base yung kanya pong Saudi Recruitment Agency, na mapauwi na po siya kasi ito po ay a matter of right na on the part of Marley po.
Oo. Ah, okay. So Attorney Sherilyn, kahit na suspendido yung local, yung Philippine Recruitment Agency, meron pa ring Foreign Recruitment Agency na mangangasiwa nung pagpapauwi sa kanya. Tama ba?
Yes po, kasi technically speaking, Attorney Aina, wala nang responsibility yung kanyang PRA nung naging balik manggagawa siya.
Ayun.
So, kasi po pinagpatuloy niya po yung natapos na yung initial contract eh.
Ah, okay. Oo.
Kung saan ang nag-deploy sa kanya yung kanyang unang recruitment agency sa Pilipinas. Nung nag-exam na po siya, naging balik manggagawa na po siya, so meron pa po siyang agency po dyan sa Saudi.
Oo.
Kaya po, ang coordination na po is MWO to the Saudi Recruitment Agency, Attorney Aina.
Okay. Ayun. Suma total nito, Marley, ay alam na dyan. Kaya mapapauwi ka na. Documentation na lang. Hindi ka naman pwede rin mauwi na wala yung mga exit documents na tinatawag. So, yan ang sinasabi ni Attorney Shirley na kino-coordinate na nila. Okay?
Ah, okay po.
Attorney Shirley, ano yung ine-expect ni Marley? Mga kailan po kaya siya, ano pang, mga how many days po? Meron pang ano sa kanya?
Dapat po i-surrender na po kagad po siya ng kanyang employer. I-pull out na po dapat siya ng kanyang foreign recruitment agency po sa kanyang employer.
Okay.
And then the foreign recruitment agency po will bring her po sa MWO po, Jeddah, para po to ensure po, no, na yung kanyang mga claims po, kasi may entitlement din po kasi siya eh, dun sa kanyang end of service benefits at dun sa kanyang paid vacation leave na 30 days under the standard employment contract for KSA.
Okay. Yes. Oo.
So, and then of course, yung kanyang ticket po, no, and yung kanyang exit visa po.
Ah.
Ngayon, kung hindi po mag-volunteer to, of course, we will be filing corresponding case naman po, no, i-contest po natin siya sa Ministry of Labor.
Okay. Oo. Marley ha, magpakatatag ka lang dyan kasi Gumagalaw naman na yung proseso. Lumalakad na para mapauwi ka na. Attorney Sherilyn, klaruhin ko lang ha na pati yung kanyang tinrabaho the past months, kahit na hindi na siya pumirma ng kontrata, dapat nasusweldohan siya ng tama, no?
Yes po. Saka nakalagay, Attorney Aina, para sa kaalaman din ng ating mga ano no, ng mga ating HSW po na nasa KSA.
Mm-mm. Mm-mm.
At the end po ng kanilang contract po, ng 2 years contract, kailangan po isusurrender po ng employer yung kanya pong passbook po.
Mm-mm. Ah, yung nakadeposito.
Kung saan nakalagay po doon po kasi dinideposito yung kanilang mga salary.
Okay.
As proof po na talagang nabayaran po lahat po ng kanyang mga pinagtrabahuan ng mga araw o buwan. And then ito po ay magkakaroon po sila ng settlement either po dyan sa Saudi Recruitment Agency together with the employer. And mas maganda po, pinapadala po namin sa MWO para ma-validate din po ng ating mga MWO officials po.
Okay. Jason, meron nang kumontak kay Marley ha, noong February 21 pa.
Yes po. Opo.
So, gumugulong na yung proseso para mapauwi siya. Ang next step nun ay dapat isurrender siya ng employer niya doon sa MWO na natin ang mamamahala. Meron namang foreign recruitment agency rin na nag-aayos, na tumutulong. Ha?
Ah, sige po.
Sa Jeddah na siya dadalhin.
Okay po.
Okay?
Mahal, ano ka na daw? Makakauwi ka na.
Mm-mm.
Salamat din sa imong pag-process dyan.
Huwag ka nang mag-alala dyan masyado kasi andyan na si Attorney Malonzo, nagsalita na sa'yo eh.
Mm.
Makakauwi ka na daw eh.
Oo nga. Kala ko nga katapusan ng buhay ko nito eh.
Pati,
Ay,
hindi, huwag ka nang, huwag mo ganun.
Kala ko nga patay na ako makarating dyan sa inyo.
hindi.
Umuwi ka na dito kasi miss na miss na kita eh.
Nakakapagpadala ka pa ba ng pera dito, Marley?
Opo, buwan-buwan. Kasi nagpapagamot ako sa mama ko at saka nagpapaaral din ako sa kapatid ko.
Ah, okay. Ayan. Natatanggap naman nila.
Natatanggap naman.
Okay. So, sinuswelduhan ka naman ng amo mo kahit na end contract na noong July.
Opo, sinusweldohan. Kasi palagi ko naman yan inaano nga, yun, sabi ko, pag hindi kayo magsweldo, ayun, papatakbo ko sa agency ko.
Okay. Okay. Okay.
Tapos yun, magbibigay naman siya agad.
I love you, mahal ko. Wag kang masyadong mag-alala kasi tutulungan na tayo. Makakauwi ka. Safe.
Okay.
Yan.
Sana.
Salamat po.
Welcome back to the Philippines. Kamusta naman po yung biyahe nyo galing Dammam?
Okay na po. <laughs> Nakaligtas din sa awa ng Panginoon. Sa tulong niyo po.
Masaya po ba kayo? Nakasama nyo na yung inyong kinakasama?
Sobra, <laughs> ma'am. Sobra. <laughs> Hindi, akala ko naman kakatapusan ko na to. Pero sa tulong niyo po, Nag-open lahat.
Anong klase po bang paghihirap yung naranasan nyo doon?
Grabe ma'am, 3 araw hindi ako nakakain. Tapos yun, kinulong ako.
Ikaw naman sir, kamusta? At kasama mo na yung kinakasama na si Ma'am Marilyn.
Siyempre po, sobrang saya po kasi nandito na po siya, nakauwi na po na safe.
Ano po ba yung plano nyo ngayong nakauwi na dito si Ma'am?
Nagpagplanuhan po namin na uuwi na po ng probinsya tapos doon na po maghanap buhay na po doon, magsaka, ganun.
Salamat. <laughs> Salamat na ano mo, natulungan mo ako.
Sir Raffy Tulfo, Idol Senator, maraming salamat po sa walang sawang tulong po sa mga OFW na mga inaapi po. Agad-agad po, umaksyon agad.
Senator Raffy Tulfo, salamat sa awa ng Panginoon. Ligtas din ako. Salamat, salamat.